Mga idol, luluto tayo ngayon, mga idol, ng bulalong baka. Yan, idol. Yan. Hindi na natin kailangan, idol, na putol-putulin siya. O, yan o. Dino ribs. Tawagin baga. Tapos, mayroon tayo, mga idol, mais. Sibuyas. Tapos, mayroon tayo sibuyas, dahon ng sibuyas, tapos yung sibuyas. Tapos, mayroon tayong Baguio pichay. Tapos to. Pansahog natin, mga idol. Tapos mayroon tayo taba ng yun, mga idol. Kulong-kulo na siya, mga idol. Ang ating dino ribs, mga idol. Dino ribs ng baka, mga idol. Yan. Konting lambot pa, mga idol. Ngayon, idol, buksan natin, idol. Oh. Kumukulo na siya, mga idol. Lagay natin, mga idol, yung sibuyas. Kasi malambot na siya. Sibuyas. Tapos lagay natin, idol, yung mais. Ayan, mga idol. Lagay din natin, idol, yung aswete. Palambutin lang natin, mga idol, yung mais. Lagay natin mamaya-maya, mga idol. Huwag natin tatakpan, idol, para hindi matapon yung sabaw. Let's go. Lagay natin, idol, ng paminta. Tapos Magic Sarap, mga idol. Tapos lagay natin, idol, yung siling panigang. Yan. Lagay natin, idol, yung patatas, idol. Para lumambot na siya. Kunting asin na lang, mga idol.
Yan. Tapos na yan. Lagay mo natin dito, idol. At punong-puno na. Luto na to. Ito. Yan. Lagyan na natin ito, idol. Tapos lagyan natin, idol, yung gulay, idol. Lagyan natin yan. Yan. Psst. Ano? Balikan natin mamaya, idol. Oh, idol. Luto na ito, mga idol. Bulalo, idol, na baka. Spare ribs, idol. Idol, sarap nito, idol. Yan. Nice. Idol, oh. Oh. Bulalong baka. Idol, may bulalo tayong ribs ng baka. Tapos na may sili, may sibuyas, mga idol. Kain tayo, mga idol. Panginoon, maraming maraming salamat sa biyaya na nasa harapan ko, Panginoon. Ang pagkain ito maging lakas ng ating pangangatawan. Idol, kain na. Grabe, idol. Idol, bulalo. Sarap. Laki-laki mga idol.
Sarap, mga idol, oh. Diba? Baka. Sarap, mga idol. Lambot, mga idol. Dulo. Dulo. Sarap. Init. Dito ko lang tapusin, dol, ang aking video, dols. Thank you, mga idol. Thank you.